Talaang Ginto Makata ng taon twenty twenty-five, isang patimpalak sa pagsulat ng tula na itinaguyod ng K W F na naglalayong pasiglahin at pataasin ang uri ng panulaang Pilipino sa pamamagitan ng pagkilala sa mga batikan at baguhang talino at tinig sa sining ng tula. Ang mga lahok sa prestihiyosong timpalak na ito ay dumaan sa masusing pagkilatis ng mga hurado na kinabibilangan nina Eugene Y. Abasco, Kagawad, Frank G. Rivera, Kagawad, Luna Sicat Cleto, Tagapangulo. Upang igawad ang parangal sa mga nagwagi, tinatawagan po na pumanik sa entablado ang lupon ng Inampalan kasama ang Direktor General ng K W F, Attorney Marites A. Barrios Taran. Matapos ang mabusising pagsusuri sa mga lahok, ipinasya ng lupon ng Inampalan na kilalanin ang sumusunod. Karangalang Banggit, Precioso M. Daje Junior sa kaniyang tulang Pakil. Muli palakpakan natin ang nagwagi sa nagkamit ng karangalang banggit sa Talaang Ginto Makata ng taon twenty twenty-five, Precioso M. Daje Junior Karangalang Banggit, Jose H. Carrascal sa kanyang tulang Mga Binhing Hinukad Palayo sa Inuna. Muli, palakpakan natin ang nagkamit ng karangalang banggit sa Talaang Ginto Makata ng taon twenty twenty-five, Jose H. Carrascal. Ikatlong gantimpala, Paulo Miguel G. Chausas para sa kaniyang tulang Filipino Zero, isang anti-epiko.
Ang ikatlong gantimpala ay makatatanggap ng labinlimang libong piso at plake. Muli, palakpakan natin ang nagwagi ng ikatlong gantimpala ng Talaang Ginto Makata ng Taon twenty twenty-five, Paulo Miguel G. Chausas. Salamat po, Ginoong Chausas. Ikalawang gantimpala, Romeo C. Morales, sa kaniyang tulang Henosidyo sa Lahi ni Katoto. Ang ikalawang gantimpala ay makatatanggap ng dalawang, dalawampung libong piso at plake. Muli, palakpakan natin ang nagwagi ng ikalawang gantimpala sa Talaang Ginto Makata ng Taon twenty twenty-five, Romeo C. Morales. Sa pagkakataong ito, tunghayan natin ang mensahe ng Makata ng Taon twenty twenty-five.
Naimbag nga aldaw gagayyem ken kakabsat. Magandang araw po sa ating lahat. Pinangunahan ko sa aming bayan ang kwento ng mag-asawang Aran. Para sa mga Ilocano, sina Aran at Angalo ang lumikha ng daigdig. Makikita sa Ilocos sa silangang bahagi ng malawak na bulubundukin ng Cordillera. Ang mito tungkol kina Aran at Angalo ay kwento ng makatwirang paglikha. Ito ang naging inspirasyon ko sa aking akdang Aral Mula kay Aran.
Ilocano ang aking wika sa bahay. Sa pamamagitan ng sulat, kinakausap ko naman sa wikang Filipino ang aking nanay na nagtatrabaho noon bilang O F W para maitaguyod kami ng aking kapatid. Mga liham na nakasulat sa Ilocano ang tangi at natatangi kong komunikasyon sa aking nanay noon. Marahil, dito ako unang natuto. Hindi sinasadya, naging multilingual ang aking pagkaunawa sa sarili kong karanasan at mga saloobin. Marahil, dito unang nakatawid ang aking dila. Dito unang naganap ang pagtanggap, wika sa wika. Nais kong pasalamatan ang mga taong nagsilbing gabay sa aking buhay at sa aking pagsusulat. Lubos na pasasalamat sa Lupon ng Timpalak sa Talaang Ginto Makata ng Taon twenty twenty-four at sa Komisyon sa Wikang Filipino. Salamat sa tiwala. Kay National Artist Virgilio S. Almario sa kanyang lunggating at sa pantaha para sa wika. Sa mga kapanalig at kapatid na Ilocano, taos-pusong pasasalamat. Kay Charles Cubilla, kapwa Ilocano, na unang nagbasa at nagbigay ng puna sa aking manuskrito. Kay Mika Ann V. Cabangon, kapanalig at kadena sa lukna at pag-ibig sa loob at labas ng pantalan. Nais kong iaalay ang aking tagumpay sa aking nanay at sa aking kapatid. Sila ang mga anak ng higante na nakatira sa aking puso. Kalag ko ang aking karagatan. Nainiiliw, namimilaw, nangungulila. Kaluluwa ng katutubong wika ang namnam, pag-asa. Mabuhay ang mga katutubong wika sa Pilipinas. Agyaman, maraming salamat.
Makata ng Taon twenty twenty-five, Michael R. Gallego sa kanyang tulang Aral Mula kay Aral.
Galing nga akong work. Buti naman na.
Ang unang gantimpala ay makatatanggap ng tatlumpung libong piso at plake.
Muli, palakpakan natin ang Makata ng Taon twenty twenty-five, Michael R. Gallego. Pagbati sa lahat ng nagwagi sa Talaang Ginto Makata ng Taon twenty twenty-five. Maaari na pong bumalik sa kanilang upuan ng Direktor General ng K W F at lupon ng ilang